Kumusta po tayong lahat, mga kaibigan, mga subscribers na nandito sa ating YouTube at maging sa ating Facebook. Andito na naman ang iyong kaibigan, ang inyong brother, ang iyong friend, Pastor Roots, Pastor Rodrigo Elopre Camingawan Junior, upang makapaghatid ng mabuting balita sa inyo mula sa salita ng ating Panginoong Hesus. This is a Tagalog version na ating ibabahagi para patuloy nating maipalaganap ang mga aral ng ating Panginoong Hesukristo at salita na nagmumula sa ating Diyos Ama. At dito, sa tulong ng Holy Spirit, upang lalo tayong mapalakas sa ating pananampalataya. Samahan niyo ako mga kapatid, mga kaibigan, sa ating mga pag-aaral upang lalo tayong mapalago sa ating mga sarili. Ang ating pag-aaralan ngayon ay patungkol kung bakit kailangan nating sundan ang ating Panginoong Hesukristo sa kanyang mga aral at mga turo at sa ating pamumuhay. Napakahalaga ngayon sa buhay natin na mapaalalahanan tayo sa pag-ibig at ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil sa mundong ito, puno tayo ng mga kompetisyon, paghihirap, at maging mga challenges sa buhay natin. Napakahirap tumingin kung saan tayo dapat sumunod. May mga pagkakataon na nalilihis tayo sa daan, nalilihis tayo sa lugar na kung saan o hindi natin nakikita ang katotohanan. Ngayon, bibigyan natin diin ang isinulat ng isang dakilang apostol na si Apostol Pablo kung paano niya sinasalaysay ang mga ginawa at kung bakit dapat nating sundan ang pag-isip o ang pamumuhay na tinuturo ng ating Panginoong Hesukristo para sa atin. Ngayon, tunghayan natin, basahin natin ito sa English ang mga sinasabi dito sa isang apostolis na nakasulat sa Philippians chapter two, verse five and eight. So bibigyan natin ito ng uh, pagbabahagi. Ito ang sinasabi. You should think about things in the same way that Christ Jesus taught. Christ had the same nature as God. He was completely equal with God, but he did not try to keep hold on that. Instead, he chose to leave heaven, He took form, He took for himself the nature of a slave or a servant. He became like a human, and when he lived as man, he made himself even less important. He obeyed God completely so that he died. He even died on a cross. Dito natin makikita, mga kapatid, sa buhay natin sa mundo at napakinggan natin kung gaano pinapakita ng ating Panginoong Hesukristo ang buhay na mapagpakumbaba. Sa mundong ito, nakikita natin kung wala kang sasakyan, wala kang bahay, minsan wala nang halaga ikaw sa kapwa mo. Minsan nakikita natin, o oh, ito ay may mataas na posisyon, may, may masaganang uh, pamumuhay, may karangyaan, dapat nating irespeto, dapat nating igalang, dapat nating mahalin. Pag nakikita natin ating kapwa na walang-wala sa sarili o kaya walang, wala man lang mga bagay na kung saan maipakita, maliit ang ating pagtingin. O kaya kung hindi nakapag-aral sa malalaki bang school o sa, sa mga, mga mayayaman na school, minsan ang tao iba ang pagtingin sa kanilang kapwa. Dito natin makikita, mga kaibigan, mga kapatid, na ang ating Panginoong Hesukristo ay isang hari, isang Diyos, equal ng Diyos, ng ating Diyos Ama. Pero sinasabi dito, dapat isipin natin, dapat sundan natin ang mga ginawa o kaya ang kaisipan mula sa ating Panginoong Hesukristo. Ito ang ipinaliwanag ni Apostol Pablo sa mga unang Christians na nandoon sa Filipos, na kung saan sila ay nahahati din dahil maraming mga kaguluhan kagaya ng pangyayari in our church, sa simbahan natin o kaya sa mga sinusundan natin. O sabi natin, akala ko ito ay mabuting tao. Natitisod ka dahil nakatuon ka sa isang tao. Hindi ka nakatuon sa iyong tagapagligtas, sa iyong Diyos, sa iyong Mesaya na dumating dito sa mundo upang magligtas sa atin. Kaya sabi ni Apostol Pablo, kayong mga na-Christian dyan, mga followers sa ating Panginoon Jesucristo, isipin niyo muli kung ano ang ginawa ng ating Panginoon. You should think about things the same way that Jesus taught. Same way. No, dapat yung pag-iisip natin, igaya natin sa mga pag-iisip ng ating Diyos, ng ating Panginoong Jesucristo.
Christ had the same nature as God. No? Sabi dito, ang ating Panginoong Jesucristo, talagang siya ay katulad, siya ay Diyos, siya ay katulad ng Diyos. Pero ang ginawa niya, hindi niya pinapakita ang kanyang pagiging equal sa Diyos sapagkat ang ginawa niya, nagpakumbaba siya, iniwan niya ang heaven. So, what Jesus did, instead, He chose to leave heaven. So, our God, our Lord Jesus Christ, that's why isinilang siya. Kaya mababasa natin sa John one one, sa Juan, na sa pasimula ay salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. At basahin mo naman sa John one hanggang sa fourteen, ang Diyos ay naging salita, naging kasama natin. Dito nga yan, bumaba ang ating Panginoong Jesucristo. Pinapakita niya kung gaano kahalaga ang pagpakumbaba. Pero ngayon, makikita natin sa mundo, napakataas ng ego ng bawat isa. Mayroon pa nga sinasabi, ito ang pride parade namin. Ito ang mga pagarbo namin. It's all pride. Alam natin na ang tinuturo ng kasamaan ni Satanas ay isang pride o garbo. Pag naging mataas tayo, nasisira tayo. Alam natin, sabi nga nila, pag napapasting ka para talunin natin si Satanas, hindi natin kaya yan. Dahil hindi kumakain ni Satanas eh. Hindi, kahit anong fasting mo dyan, hindi natin yan matatalo. Sa prayer natin, matatag, malakas ang prayer natin, makapangyarihan ang ating prayer. Pero sabi nga, paano natin talunin si Satanas? Talunin natin siya sa pagpakumbaba. Bakit? Dahil si Satanas nga ay hindi marunong magpakumbaba. Hindi siya marunong tumanggap ng pagpakumbaba. Kaya nagzelos nga siya, nagalit siya, kaya nagrebellion sila. Sila ni Lucifer at kanyang mga masamang anghel upang pantayan ang ating Diyos na tagapaglikha. Makikita natin ang mga tao na, na pinamamayanihan ng kanilang pride o garbo o kaya ego ay napakahirap bumaba. Dahil yan nga ang katangian na tinataglay ni Satanas upang ang tao ay masira at malayo sa presensya ng Diyos. Pero iba ang ating Panginoon. Tinuruan niya tayong magpakumbaba dahil yan ang sinabi niya, iniwan niya ang heaven. Iniwan niya ang kanyang pagka-Diyos, naging tao. Naging tao, He took for himself the nature of a slave. So makita natin, especially dito sa Amerika, napakasama yung imahe ng slavery. Kaya Makikita natin, uh, kahit tayo mga Pilipino, dumaan tayo ng colonization mula sa mga Spaniards, more than three hundred thirty-three years na tayo'y naging control ng mga Spanish uh, conquerors na kung saan naghihirap ang ating bansa. Kaya nakikita natin paano tayo lumaban, bumangon at dumating naman ang mga Amerikano. Six years din tayo naging under ng mga Amerikano hanggat dumating din ang mga Hapon. Tinulungan tayo ng mga Amerikano, naging kasama natin hanggat natanggap natin ang kalayaan. Pero yung mga sauna natin, sinauna nating mga ninuno na nasiuna sa, nauna sa atin, nararanasan nila ang mga pangapi bilang mga inialipin sila. At dito rin sa, sa Amerika, nakikita natin na ang mga kapatid din nating mga Aprikano, na African-American, na dinala dito, dinala dito sa U S mula sa Afrika nung time ng mga colonization at mga uh, ginagawa ng mga British colonists na dinadala nila more than mga eight million to ten million na mga Aprikano na naging slave at ginawa silang slave. So napakasakit ang kanilang mga historya na daanan din dito hanggat nagkakaroon ng kalayaan, no, sa panahon ni, ni Abraham Lincoln na maraming na kaya nagkakaroon ng civil war upang ipaglaban ang right ng bawat isa. So ang tao ay napakahirap magpakumbaba, pero pinakita ng ating Panginoong Hesukristo, siya ay naging slave, naging isang alipin, alipin na tagapagsunod. Hindi siya naging tao kahit nakita nga natin saan siya isinilang, sa sabsaban. Napakahirap na condition. Tayo, gusto natin na may marangya, magandang mga upuan, magandang bahay. Nun tayo ang nasa isip natin. Hindi naman masama na magnegosyo, palalaguin natin ang ating negosyo dahil biyaya ng Diyos sa atin. Ang ayaw lang ng Diyos na tayo'y magiging ego-center at prideful sa mga bagay na kung saan pinahiram niya sa atin. Kita nga natin kung paano tinuro ngayon ng ating Panginoong Hesukristo ang pagpakumbaba. Marahil mayroon tayong problema ngayon. May mga pag-awayan sa pamilya dahil nandyan yung ego natin, kahit magkapatid, nag-aawayan. Kaya sa trabaho, hindi, hindi marunong mag, mag-say ng sorry. Dahil, oh, bakit ako magsusorry? Lalo na dito sa Amerika, Da, uh, ang word na sorry ay talagang hindi masabing, masyadong sinasabi yan. Pero sa ating Panginoon na pinakita niya na namatay siya sa cross, kahit sa kamatayan sa cross, tinanggap niya ang kamatayan sa cross sa pagsunod completely sa pagpakumbaba. Kaya dapat nating sundan ang pagpakumbaba ng ating Panginoon. Kung kaya sinasabi, maraming mga sinasabi dito sa Biblia, kahit sa, sa Pedro, ni Apostol Pedro, nasabi ng Diyos, ang mapag, mapag, mapagmataas ay ibababa at ang mapagpakumbaba ay itataas ng Diyos. So, Sana kung tayo may naging mapagmataas ngayon at maraming mga bagay na hindi tayo marunong manghingi ng tawad sa Diyos man sa ating mga kasalanan, dahil nandyan yung pride, nandyan yung uh, takot, galit sa ating puso, ibigay natin sa Panginoon. Panginoon, tulungan mo ako. Namatay ang ating Panginoon sa cross upang magkaroon tayo ng kapatawaran. Walang perpekto sa atin. Sino man perpekto sa atin? Wala. Kailangan natin ang Diyos. Kailangan natin ang Panginoon. Kaya sabi ni Apostol Pablo, tingnan niyo ang ating Panginoong Jesucristo. Kung hindi mo kayang magpakumbaba, sundan natin, idalangin natin, Panginoon, tulungan mo ako magpakumbaba. Katulad mo, Panginoon, ay kay nagpakumbaba doon sa cross. Kaya gaano man tayo kayaman, gaano man mga naabot natin sa ating, pinag, ating pinag-aralan o nakamit, huwag nating kalimutan na kahit ang ating Panginoong Jesucristo ay Diyos, Hari, Mesaya, sinasamba ng mga anghel, sinasamba ng lahat, ang lahat ng tuhod ay luluhod sa dating ng panahon ng ating Panginoong Jesucristo. Nagpakumbaba siya. Minahal niya tayo, ang bawat isa. Sino ka man, anumang relihiyon, nandyan ka, saan ka mang church o simbahan o kaya saan ka man naanib, makasalanan man tayo, hindi, inibig ka. Inibig tayo ng ating Panginoong Jesucristo. Ang kanyang kamatayan bilang pagpakumbaba doon sa cross ay pagliligtas upang tayo ay mabayaran ang ating mga kasalanan. Kaya, ikaw ngayon, gusto mo magbago ng buhay, gusto kong magbago ng buhay, gusto kong iwanan yung bisyo ko, gusto kong iwanan itong mga nagawa kong mga kasalanan, hindi pa huli sa ating lahat. Nandyan ang ating Panginoon, lumapit tayo sa Kanya. Isuko natin ang ating buhay sa Kanya, tiyak na makikita mo ang iyong tagumpay. Hindi ako ang makapagligtas sa iyo, hindi ang pastor, hindi ang pare, hindi si Pope, hindi ang obispo, kung hindi ang ating Panginoong Jesucristo mismo ang gumawa ng pagliligtas para sa atin. Kaya pinadala nga ng Diyos ang kanyang kaisang anak. Ang sinumang sumasampalataya kay Jesucristo, hindi mapahamak kung hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Nasaan ang buhay na walang hanggan? Nasa ating Panginoong Jesucristo, sa bugtong anak ng Diyos na ating tagapagligtas. Juan three sixteen, John three sixteen. Kaya kapatid, kaibigan, may pag-asa pa sa buhay natin. Sundan natin ang pagpakumbaba ng ating Panginoong Jesucristo. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, ako'y naniniwala sa iyo. Tinanggap kita, Panginoon, bilang aking Diyos na tagapagligtas. Salamat po, Panginoon, sa iyong tinuturo sa amin na pagpakumbaba. Patawarin niyo kami sa lahat ng aming kasalanan. Linisin niyo po, Panginoon, ang aming puso at bigyan mo kami ng pagkakataon na mabuhay, mamuhay na may kalinisan sa aming isipan, sa aming pagkatao. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat sa ating lahat. Amen.